Ara! Patay no! Oh! Nakita ko damang ay duha ka bilog. Ibag ko na sila bla duha bla. Dala kay pangitaon ko mga damang na bla. Di na to sila duha man. Ibag na na sila. Nung ko ginabala. Ibag sila. Ay, ibag ko gina sila. Kadamo ko di papusta ko na sila tanan. <laughs> Ay, ibag ko na sila. Madaog ko na may one million views ko. <laughs> Ara na, ara na, ara na ako pagsang ng duwa ko kadama. <laughs> May one million views ako ni. <laughs> Palihog, palihog pa siya ng isa. Ara na, ara, patay no. Oh!